Another day, another basketball stories na naman ang pagkikwentuhan natin. At ngayon nga ay ang pag-uusapan natin ng balitang may bagong coach na nga daw ngayon ang Los Angeles Lakers. At ang balitang trade sa pagitan ng Golden State Warriors at Portland Trail Blazer. Ipinangako nga ng general manager ng Los Angeles Lakers na si Rob Pelinka na hindi pa nga daw talaga tapos ang kanilang prangkisa sa paggawa ng move ngayong off-season. Pero imbis nga na kumuha sila ng mga bagong player, ay mas pinagtutuunan nga nila ngayon ng pansin ang kalusugan ng kanilang mga manlalaro. Sa katunayan, ayon nga sa inilabas pa lang na balita ng N B A Insider na si Mark Stein, official na nga daw po nilang kinuha ang kanilang pinakabagong strength and conditioning coach na si Jeremy Osopo. Para nga sa inyong kaalaman, eto nga ay nagtatrabaho sa Dallas Mavericks kung saan nakasama niya dito ang superstar na si Luka Doncic. Isa nga ito sa pinaka-pinagkakatiwalaan noon ni Luka sa kanilang dating team kaya hindi na nga nakapagtataka bakit kinuha siya ngayon ng Los Angeles Lakers. Bukod rin dyan, isa rin naman nga ito sa mga pinangalanan noon bilang top strength and conditioning coach kaya nakakasigurado nga si Coach J J Redick na mapapanatili nitong healthy ang kalusugan ng kanilang mga players. Lalo pat isa ito sa mga pinakamahalagang bagay kung gusto man nila na magkampiyon next season. Sa ibang balita naman, since nga hanggang ngayon ay hindi pa rin naititrade ng Golden State Warriors si Jonathan Kuminga ngayong off-season sa hindi nila pagkakaintindihan ng mga kupunan ng Phoenix Suns at Sacramento Kings, ay nakapost nga ang kanilang mga gagawin sanang move para mapalakas ang kanilang lineup. At magagawa lamang daw nila yan once na tuluyan na nilang maipamigay si Kuminga sa ibang team. Pero hindi rin naman nga ito dapat ipangamba ng kanilang mga fans dahil sinigurado na nga ng kanilang front office na makakagawa sila ng move bago pa man magtapos ang season. Sa katunayan, base nga sa kalalabas pa lang na balita ngayong araw, makikipag-trade talk pa nga daw ang Warriors sa front office ng Portland Trail Blazer. At isa nga sa mga pinag-usapan nila dito at kung paano makukuha ng Golden State Warriors si Jerami Grant mula sa Portland Trail Blazers sa pamamagitan ng isang blockbuster trade. Ayon nga sa suggest ng isang N B A analyst, maaari nga daw nila itong makuha gamit sila Moses Moody at Jonathan Kuminga.